Sumasa inyo ang palatuntunang Salita ng Diyos, ang Tanging Lunas.
Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal po naming taga-subaybay. Welcome po dito sa ating palatuntunan. At minsan pa ay makakapiling po ninyo kami. Ako po ang kapatid na Wally Taray at kasama ko po ang kapatid na Vincent Valdez.
Magandang araw po, kapatid na Wally, at magandang araw din sa ating mga taga-subaybay.
Mga kaibigan, sa pagkakataon pong ito ay ipaglilingkod po namin sa inyo ang isang mahalagang paksa. May kinalaman po ito sa pagkakaroon ng mabuting kaibigan. Karaniwan na pong itinuturing na ang pagkakaroon ng kaibigan ay isang mabuting bagay, sapagkat kapag ka ang tao po ay may kaibigan, lalo na kung itinuturing na matalik na kaibigan, ay yun ang kanyang kapalagayang loob, madalas niyang kakwentuhan at napagsasabihan niya ng mga problema at naibabahagi niya ang maraming bagay na palagay na palagay yung kanyang loob dahil sa kaibigan ng turing niya.
Opo. At yung kaibigan din po, kapatid na Wally, ang unang-unang dumadamay sa panahon ng emergency, nung bigla ang mga pangangailangan, at ng mga panahong gipit yung itinuturing niyang kaibigan.
Maaring marami tayong pagkunan ng kaalaman kung papaano ang pagpili ng kaibigan. May mga tips na maaaring sangguniin sa iba't ibang mga aklat o kaya ay karanasan ng mga tagapayo. Subalit, ang pinakamabuti na dapat nating sangguniin sa pagpili kung sino ang dapat nating maging kaibigan at maging matalik na kaibigan ay walang iba kundi ang pagpapayo ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita na nakasulat po sa Biblia. Alamin natin, kapatid na Vincent, paano ba ipinakilala ng Biblia ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kaibigan?
Basahin po natin ang pahayag sa Ecclesiastes 4:9 hanggang 10 at ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Ang paggawa ng may kasama ay mas mabuti kaysa sa nag-iisa sa lahat ng oras. Kung ikaw ay may isang kaibigan, makakatulong siya sa iyong ginagawa. Kung ikaw ay madadapa, matutulungan kang bumangong muli. Pero kung madapa kang nag-iisa, mahihirapan ka dahil walang tutulong sa iyong bumangon. Ayon sa Biblia, ang paggawaan niya ng isang tao ng may kasama, lalo't ang kanyang kasama ay ang kanyang itinuturing na kaibigan, ay mas mabuti kaysa sa paggawa ng nag-iisa.
At matutulungan siya nung kanyang kaibigan doon sa kanyang ginagawa. Hindi lang yon, meron pang binabanggit ang Biblia na kabutihan pagka meron tayong kaibigan.
Opo, kapag ang isang tao anya ay nadapa, matutulungan siyang bumangon ng kanyang kaibigan.
Talagang hindi mabuti na ang tao ay namumuhay na mag-isa. Sa lahat ng bagay ay mahirap pagka ang tao wala man lang siyang nasasandigan, wala siyang nakakausap, walang dumadamay sa kanya. Mahirap mamuhay sa mundong ito pagka nasa ganong kalagayan.
Opo, at sa loob po ng Iglesia ni Cristo, nais nating paglingkod sa ating mga listeners and viewers na hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia, ay natutupad, tinutupad ang pagdadamayan at ang pagtutulungan dahil hindi lamang po pagkakaibigan ang pagtuturing ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo sa isa't isa, kundi magkakapatid, sapagkat meron po tayong sinusunod na aral ng Biblia na kapatiran.
Napakahalaga na matupad natin yung pagdadamayan sa isa't isa sapagkat yan ay aral at kalooban ng ating Panginoon Diyos. At ano ang laging nakahandang gawin ng isang mabuting kaibigan sa nangangailangan, lalo na nga kung nangangailangan na yung kaibigan niya?
Sa Kawikaan 17:17, ganito naman ang atin pong mababasa. Ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipitay kapatid na tumutulong. Ang isang tunay at mapagmahal na kaibigan, gaya po ng pahayag ng Biblia, ay laging nakahandang tumulong, lalong-lalo na sa panahon ng kagipitan.
Kaya nga ang banggit ng Biblia na sa panahon ng kagipitan, ang kaibigan ay kapatid na tumutulong. Yan ay totoo sa mga magkakaibigan na talagang matalik o mga tapat na magkakaibigan. Ang turing nila sa isa't isa eh hindi na iba. Parang kapatid na ang turing nila sa isa't isa.
Opo. Sa makatwid, ang mabuting kaibigan po ay hindi nang iiwan, lalo na sa panahon ng kagipitan.
At meron pang binabanggit ang Biblia na mas lalong mahalagang tulong na maibibigay ng isang mabuti at tapat na kaibigan. Ano yung maibibigay ng mabuting kaibigan sa kanyang kaibigan? At kung nakatutulong sa material na bagay ang isang tapat at mabuting kaibigan, ay ano ang lalong mahalagang tulong na maibibigay ng isang mabuting kaibigan?
Sa Kawikaan 27:9, ganito po ang pahayag sa atin ng Biblia. Pakinggan po ninyo ang itinuturo sa atin.
ng mga banal na kasulatan. Nagdudulot ng galak sa puso ang pabango at kamangyan, at nagbubuhat sa matapat na payo ang kasiyahan ng isang kaibigan. Ang isang mahalagang tulong po na maibibigay sa kaibigan, gaya po ng ating binasa, yun anyang matapat at tamang payo. Kaya kung sakali at merong napapansin dun sa kaibigan niya na hindi wastong kilos o kaya ay gawi o kaya ay gawain o inuugali, udyok ng pagmamalasakit ay kanya itong kakausapin para po sabihin kung ano yung napupuna doon sa kanyang kaibigan.
Tama yon. Kumbaga ay hindi siya papayag na yung kanyang kaibigan ay magpatuloy dun sa maling kilos o maling gawi o kaya maling ginagawa. Bilang kaibigan, sasabihin niya kung ano yon, yung kanyang napuna na dapat na ituwid bilang pagmamahal at pagmamalasakit niya sa kanyang kaibigan.
Sa makatwid, ang mabuting kaibigan po, hindi po pala konsentidor. Opo.
At hindi niya ipagsasabi yon sa iba.
Opo.
Hindi niya ikakalat na merong ganitong kapintasan yung kanyang kaibigan. Yung tapat na kaibigan, eh, para sa kanila na lang dalawa yon, <laughs> di ba?
Opo.
Yun ang dapat na piliin nating kaibigan, yung hindi maghahatid dumapit. At
Opo, hindi yung pakitang tao, ano po, na pagka magkaharap, eh kay buti-buti nung sinasabi, pero pag nakatalikod na pala ay kung ano-ano nang sinasabi doon sa ibang tao tungkol doon sa itinuturing pa naman niyang kaibigan.
ang isa pa na dapat na naitutulong ng isang mabuting kaibigan ay payuhan niya yung kanyang kaibigan, lalo na nga kung inaabot ng panghihina ng loob.
Opo.
Dahil sa bilang tao, dumarating talaga sa buhay natin ang pagkakataon na may suliranin, may mga ligalig sa buhay, at may pagkakataong halos inaabot din ng panghihina ng kalooban.
Opo.
Pero yung kaibigang tapat na nagmamahal sa kaibigan niya, siya yung kaagapay na nagbibigay ng lakas ng loob dun sa kanyang kaibigan.
Kaya kung tawagin nga yung isang mabuting kaibigan eh, a shoulder to cry on. Opo, na nakikinig doon sa hinaing ng kanyang kaibigan at nakapagpapayo, nakapagpapalakas ng loob doon sa kanyang kaibigan na dumaraan sa mabigat na suliran.
Mga mahal po naming taga-subaybay, sana po nagagabayan tayo nitong mga binabasa nating mga salita ng Diyos na nakasulat po sa Biblia kung sino ang dapat nating piliin na kaibigan. Yung mga katangiang ating narinig ngayon, Mula sa Biblia, ito ang dapat nating maging pamantayan sa pagpili ng ating magiging kaibigan. Sa atin pong pagbabalik ay tatalakayin natin kung sino naman ang sinasabi ng Biblia na hindi po natin dapat na piliin bilang kaibigan. Huwag po kayong bibitiw sa inyong pagsubaybay. Magbabalik po kami, makaraan lamang ang ilang paalaala mula po sa ating himpilan.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, DZEM 954, ang Tinig ng Katotohanan.
Nagpapatuloy po tayo dito sa ating palatuntunan at kanina po ay binasa natin sa Biblia ang katangian ng tapat at mabuting kaibigan na yun ang dapat nating piliin bilang kaibigan. Sa pagkakataon pong ito, alamin naman natin sino ang hindi dapat kaibiganin, manapa ay dapat pa nga layuan ayon po sa pagtuturo ng Biblia.
Basahin po natin sa Unang Korinto 15:33 hanggang 34, patuloy po ninyong subaybayan. Subalit, huwag kayong palilinlang sa kung ano ang itinataguyod ng daigdig. Ang katotohanan ay ito: ang masasamang kaibigan at kasamahan ay nagpapasama sa mabuting pag-uugali. Magpakatino kayo, gawin ninyo kung ano ang tama at mabuti. Malinaw po ang pahayag ng Biblia. Kung sinong tao ang hindi dapat kaibiganin, manapa ay dapat na layuan, yun anyang masasamang kaibigan at kasamahan ay nagpapasama sa mabuting pag-uugali.
Kaya kapag ka ang isang itinuturing na kaibigan ay hihikayatin tayo na gumawa ng anumang bagay na masama o kaya ay labag sa mga kalooban ng ating Panginoon Diyos o kaya ay labag sa values na itinuro ng mga magulang at higit sa lahat ay labag sa values ng isang tunay na Kristiyano, huwag tayong papayag na sumang-ayon o kaya ay sumama doon sa panghihikayat ng ganon na kahit pa nga itinuturing nating kaibigan pero pagka ganon ang kanyang ginagawa, ay dapat nating layuan.
Opo, hindi tunay na kaibigan ang gayong uri ng mga tao. Kung tawagin nga ng ibang ganyan, ay mga bad influence. Eh, no? At nangyayari dyan yung tinatawag na negative peer pressure na isinasangkalan ng iba yung kanilang pagiging magkaibigan, yung pakikisamaan niya para pilitin yung kanilang kasamahan na gawin yung mga bagay na labag nga sa kanilang values o sa kagandahang asal, lalo na labag sa kalooban ng ating Panginoong Diyos.
para mapilit silang gawin yun, eh pagka ganun, tiyak po hindi mabuting kaibigan ng ganun.
Oo, kaya nga kapag ang isang tao ay hihikayatin tayo, hihikayatin po kayo, kukumbinsihin kayo na sumama sa maling gawain. Halimbawa, niyayaya na uminom ng alak o kaya naman ay gumamit ng ipinagbabawal na gamot.
Opo. O kaya ay magsugal. O kaya ay gumawa ng anumang bagay na labag sa batas.
Oo, o kaya kung halimbawa mga estudyante ay kukumbinsihin niya yung kanyang kaklase na magpabaya sa pag-aaral at magbulakbol, gugulin ng panahon sa pagbabarhopping at iba't iba pang bagay na makapipinsala hindi lamang sa kanyang pag-aaral kundi higit sa lahat ay sa kanyang pag-uugali.
Opo.
Ang gayon ay hindi dapat na pakisamahan, lalong hindi dapat piliing kaibigan sapagkat pasasamain niya ang mabuting pag-uugali ng isang tao. Sino pa ang itinuturo ng Biblia, kapatid na Vincent, na hindi dapat pakisamahan at hindi dapat na maging kaibigan?
Sa Kawikaan 14:28 po ay ganito ang itinuturo sa atin ng mga banal na kasulatan. Patuloy po ninyong pakinggan, mga mahal po naming mga listeners and viewers. Ang taong masama ay nag-uudyok ng kaguluhan at ang chismis ay naghihiwalay sa matalik na magkaibigan. Ang itinuturo pa ng Biblia na hindi mabuting kaibigan, hindi dapat na pakisamahan at hindi dapat kaibiganin, yun anyang nag-uudyok ng kaguluhan. Kaya hindi po dapat makipagkaibigan, lalo na doon sa mga listeners and viewers po natin na nasa kabataan, doon sa mga taong mahilig sa basag ulo o doon sa pakikipag-away, eh wala pong mabuti na ibubunga ang ganoong pag-uugali.
At isa pa sa binabanggit niya ng Biblia na hindi dapat na piliin na maging kaibigan ay yung mahilig sa chismis o sa paghahatid dumapit. Sapagkat ang chismis, ayon nga sa binasa ninyo kanina, kapatid na Vincent, naghihiwalay anya sa matalik na mga magkakaibigan.
Opo, eh ngayon ang chismis, yan yung dati kung tawagin ay paghahatid dumapit, hindi na lamang po doon sa harapan eh, na nag-uusap ang dalawa o higit pang mga tao at may pinag-uusapang mga bagay-bagay na wala namang katotohanan o kaya isangkot yung buhay ng iba at ipinagkakalat yung kasiraan ng may kasiraan.
Mm. Mm.
Ngayon ay nagagawa yan sa pamamagitan ng social media eh, na ipagkakalat yung mga iskandalo ng ibang mga tao na nakasisira ng reputasyon at dangal ng kapwa nila tao.
Mm.
Kaya kahit na ngayon yan ang tinatawag na new normal, ang araw-araw na buhay ng tao, ang karamihan ay talagang hindi nawawala yung social media. Pero dapat na maging maingat ang mga lingkod ng ating Panginoon Diyos. Huwag tayong papayag na mapinsala at mabago yung ating paninindigan sa values ng isang tunay na Kristiyano. Kaya dapat lagi tayong naruroon. Tayo'y laging Christian even online. Di ba? Meron tayong ganyang laging paalaala sa ating mga kapatid.
Opo, maging maingat sa paggamit ng social media bago tayo mag-share o bago natin halimbawa kahit i-like ang isang post, kailangan ay isinasagawa muna yung kung tawagin po ay fact-checking. What tinitiyak po natin na tama, totoo, in line with our values o sumasang-ayon sa mga aral na ating sinasampalatayanan, yung pahayag na yun sa social media. Kasi kung hindi, baka mahulog din tayo doon sa sinasabi ng banal na kasulatan na pagpapakalat ng o pagpapakalat ng chismis.
Ang ating barometrong palagi ay kung ano yung aral na itinuro sa atin mula sa Biblia, mga kalooban ng Diyos na itinuro ng sugo at ng pamamahala, yun ang ating dapat na panindigan.
Opo.
Kung meron mang mga tinatawag na influencer na ang kanilang itinuturo ay labag sa mga aral ng Diyos, kahit pa nga sila'y sikat na personalidad, hindi tayo dapat na sumama o pumayag man lang na maakit ng ganong mga paniniwala. Kaya, ano ang itinuturo ng Biblia ukol sa pagpili ng magiging kaibigan?
Sa Kawikaan 12 at 26, ang taong matuwid ay maingat sa pakikipagkaibigan. Ngunit ang daan ng masama ay nagwawakas sa pagkaligaw. Ang sabi ng Biblia, dapat maging maingat sa pakikipagkaibigan. Kaya sa mga taga-subaybay po natin na nakikinig at nanonood sa atin, sana ay maging maingat po tayo sa pagpili ng ating kakaibiganin. Hindi lamang dun sa real world, kundi maging sa social media. At wag na wag po natin gagawin ang pagbibigay ng mga personal at masiselang mga impormasyon sa mga taong nakilala at naging friends, ika nga, pero online lang, hindi natin talaga kilalang personal yung mga taong yun.
Ano-ano ang mga katangian na maaari nating pagbatayan sa pagpili ng magiging kaibigan? Sapagkat ang payo ng Diyos maging maingat tayo sa pakikipagkaibigan.
Ang isa, tapat at mapagkakatiwalaan.
Opo.
Mahalaga ito sapagkat ang mabuting kaibigan dapat ay may integridad at maaasahan. Sila ay tapat sa kanilang salita.
Totoo po yan. At ang isa ring katangian ng mabuting kaibigan, yung nagbibigay nga ng suporta. Nandyan sila para suportahan tayo sa ating mga tagumpay, lalo na nga sa mga oras ng matinding pangangailangan, lalo na ng mga emergency, nakahanda silang makinig at magbigay ng payo kung kinakailangan.
At yun nga, yung payo ng Biblia sa atin na yung kaibigan ay dapat na makatulong sa atin para tayo ay palakasin ng loob, payuhan, lalo na kung nawawala ng pag-asa. Mahalaga yon sapagkat ang mabuting kaibigan ay merong kakayahan na unawain ang ating damdamin at karanasan. Hindi lamang sila nagmamalasakit sa kaibigan, kundi nagtataguyod din ng pag-unawa at pagtanggap maging doon sa kahinaan o kapintasan ng kanyang kaibigan.
Totoo po yan. At ang isa pang katangian ng mabuting kaibigan ay nagtataguyod ng pagpapahalaga dun sa kanilang relasyon, dun sa kanilang friendship. Kaya naglalaan din ng oras at pagsisikap para maalagaan yung kanilang friendship. Kaya hindi po sila takot na maglaan ng panahon para dun sa kanilang mga itinuturing na kaibigan na ginagamit naman nila para sa mabuting mga aktibidad o bagay.
Ang mabuting kaibigan din, kapatid na Vincent, batay dito sa ating ginawang pagtalakay ngayon, ay matapat sa pagsasabi ng katotohanan. Yung mabuting kaibigan ay hindi takot na sabihin sa kaibigan niya yung mga bagay na kailangan niyang marinig, kahit na yun ay hindi masarap sa pandinig ng kaibigan niya, pero sasabihin niya yon akay ng kanyang pag-ibig, pagmamahal doon sa kanyang kaibigan. Pero sa paraan na naruroon yung pagiging sensitibo at kalakip yung kanyang pag-ibig doon sa kanyang kaibigan.
Opo, at ang isa pang katangian na masarap maging kaibigan, yung masayahin at nakapagpapasaya ng kalooban, nakapagbibigay ng kasiyahan sa buhay ng kanyang kaibigan. Kaya yung mga magaling ika nga ay magpatawa at magbigay ng positibong damdamin, sabi nga, yun ang masarap na kasakasama.
At isa pa na katangian, babanggitin na rin natin ito para maging gabay ng ating mga taga-subaybay, ang mabuting kaibigan ay tumutulong sa pagpapaunlad at pagpapalago ng isang tao. Yung pag-unlad niya, yung pagpapalago ng kanyang pagiging pagkatao, ay makikita yung suporta ng isang mabuting kaibigan.
Opo.
Kaya nagbibigay siya ng suporta dun sa kanyang kaibigan, hindi lang suporta kundi inspirasyon para matupad yung kanyang pangako at pangarap sa buhay. Hindi siya hadlang sa pag-unlad, bagkus siya pa ang nagtutulak sa kanyang kaibigan para maging isang mabuting tao.
Opo.
Sana po itong mga katotohanan narinig po natin sa pagkakataon pong ito, mga aral ng ating Panginoon Diyos, ang mabubuting payo para magkaroon ng tao ng isang mabuti at tapat na kaibigan ay makatulong po sa atin. Ang pinakahangad po natin, tamasahin natin ang mga pagpapala na kaloob sa atin ng atin pong Panginoon Diyos. Maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay. Inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin. Ama namin Diyos, marami pong salamat sa iyo.
Amen.
Ang mga payo mo po at mga salita mong nakasulat sa Biblia ay lubhang mahalaga at kailangan-kailangan po namin, lalo na po sa ginagawa naming paglalakbay.
Opo. Opo. Amen.
Sana po bigyan mo kaming lahat ng pusong marunong umunawa at sumunod sa lahat ng iyong mga kalooban na aming sinasampalatayanan sa ikabubuti po ng bawat isa sa amin.
Opo. Amen. Amen.
Naway pagpalain mo po lahat ng inabot ng palatuntunan ito.
Opo.
Hindi lamang makinabang sila sa mga payong ito, kundi higit po sa lahat, makasama namin sila sa tunay na paglilingkod sa iyo.
Amen.
Panginoon Diyos, pagpalain mo po ang kabuuan ng iyong bayan sa mga huling araw, sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan.
Amen. Amen.
Patuloy na pagpalain ang buong iglesia.
Opo.
Makapamalagi kami sa mapayapa na mga paglilingkod at pagsamba po namin sa iyo.
Amen.
Ang lahat ng ito hinihiling po namin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sumainyo ang palatuntunang Salita ng Diyos, Tanging Lunas. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Nawa ang mga aral ng Diyos na ating napakinggan ang maging gabay natin sa ating pamumuhay.